Ang pinag-uusapan dito ay kung may nagdetermine ba o wala. Hindi mo pwedeng basta sabihin na determine na yan na ma-form na walang nagdetermine dahil kailangan mong magbigay ng mga naging basehan mo. Halimbawa na sa buhay mo ay hindi ka pa nakakakita ng cellphone at sa paglalakad mo ay nakakita ka nito sa gitna ng kagubatan. Para ihalintulad ang tanong, ang pinakatinatanong dito ay kung ang nagdetermine ba sa pagkakaroon ng cellphone ay may kakayahang mag-isip o wala. Ngayon malamang na hindi mo gagamitin ang paliwanag na determine yan na ma-form sa kagubatan, na walang palaisipan, na nakakabilib talaga ang kayang gawin ng kalikasan, it is what it is. Dahil ang paliwanag na yan ay salungat sa pare-parehas at paulit-ulit na karanasan natin. Ngayon kung base sa mga karanasan natin, ang maitama ang mga bagay-bagay para sa pagkakaroon ng magandang resulta, kailangan na ang magdedetermine sa pagkakaroon nito ay may kakayahang mag-isip. Ano naman ang mga naging basehan mo para mauwi sa konklusyon na ang nagdetermine sa pagkakaroon ng mga buhay na nilalang ay walang kakayahang mag-isip?